Isinusulong sa Kamara ang pagpapataw ng parusa laban sa mga selective politician o mga opisyal na namimili lamang kung sino yung gusto nilang bigyan ng ayuda mula sa pamahalaan. Samantala, yung mga aksidente namang naitatala sa mga nauuso ngayong motorcycle challenge, iniimbestigahan na rin ng mga kongresista. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Mabilis na pagpapatakbo ng mga motorsiklo, delikadong pagsingit sa iba't ibang sasakyan sa kalsada, at minsan nauuwi pa sa malagim na aksidente. Kuha ang mga ito sa mga ikinasang Boss Ironman Motorcycle Challenge sa iba't ibang panig ng bansa kamakailan. Dahil dito, isang pagdinig na ang ikinasa ng House Committee on Transportation. Giit ng mga kongresista, sa lahat ng pagkakataon, buhay at kaligtasan ng ating mga kababayan ang pinakamahalaga. Kaya't dapat na matiyak na may sapat na road safety measures sa mga ganitong endurance challenge. Sa tala ng P N P, nito lang B I M C twenty twenty-four, aabot sa tatlong individual ang nasawi.
The contemplation not to push through for it is more of nothing at all at twenty twenty-five. And twenty twenty, when we say nothing at all, it will normally follow for the next coming years. If there will be probably other event, Mister Chair, it will be totally reformatted.
Sa gitna naman ng napipintong banta ng La Nina phenomenon, pinatitiyak na ng mga mambabatas na sapat ang mga hakbang ng iba't ibang ahensya para hindi malagay sa alanganin ang ating mga kababayan. Para kay Zambales First District Representative Jefferson Khonghun, pangunahin dapat tutukan dito ang power situation ng bansa dahil anumang aberya sa power grid, tiyak na maraming mapeperwisyo. Sang-ayon din dyan sila Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong at ang panawagan niya, kailangan na ng urgent review sa posibleng epekto sa power sector ng La Nina. Kung si Agri Party List Representative Wilbert Lee naman ang tatanungin, dapat din anyang paghandaan ng pamahalaan ang pinaigting na rice buffer stock para hindi tayo kulangin sa panahon ng pangangailangan. Hinggil naman sa pamamahagi ng ayuda ng pamahalaan, naghain na ng bagong panukala si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo laban sa mga opisyal ng gobyerno na namimili umano ng benepisyaryo. Ang gusto ng kongresista, maparusahan na ng anim na buwan hanggang isang taong pagkakakulong ang mga politikong gumagawa nito at huwag nang payagan pang makatakbo muli sa eleksyon. Giit ni Tulfo, marami ng reklamo ukol dito, kaya't napapanahon ng bumuo ng isang matibay na batas para maiwasan na ang mga ganitong insidente. Sa ngayon, kahit nakasinidi adjournment pa ang Kongreso, tinitiyak ng mga kongresista na patuloy nilang tututukan ang mahalagang isyu ngayon na nakakaapekto sa ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.